Ayan. Sobrang dami po nating makina ngayon. Oh. Ayan. Dito si Boss Jesie. Ayan, siya po yung pinagkakatiwalaan dito na handler ng ating <laughs> bodega. Napakasipag po ng taong yan. Search nyo po sa Facebook, jessemarcos@gmail.com.ph care. Meron po tayo ditong F4 Yanmar. Ayan, oh. Tapos ER40. Yun, ang presyo. Surplus Japan po yan. KNDR 55 Kubota. Tapos sa mga naghanap po ng mga malalaking unit, S11 Yanmar. Meron din po tayong ER30. Ano. At syempre yung hinahanap ng lahat, double balancer E60. Ayan, ganda po niyan. Kubota E60. At syempre meron po tayong NFAD 6 Yanmar po. At ito po yung ongoing na inaayos at linilinis ng ating mekaniko. Shout out kay Kuyang Chris Madriaga. Dito po meron po tayong ER550. Surplus Japan po yan, Kubota. Meron din po tayong Mitsubishi T8. TF Yanmar. TBCS E7 siguro to. Ayun, E7 nga. Tapos ayan, Yanmar. Tapos sa likod po, napakarami pa niyan sa likod. Ito po yung pwesto ng ating mekaniko. Ayun o, sa mga nagbabalak pong bumili ng surplus Japan units, meron po tayo dito sa ating shop dito sa Victoria Tarlac. Santa Lucia, Victoria, Tarlac. Ayan po, meron po tayo mga almost 300 units ng surplus Japan. Ito po yung nasa harap, mga naayos na. Meron pa po doon sa likod, sa bodega. At ito po yung loob ng shop. Andito po yung ating loving manager ng wholesale department, si Mami Rain Mariano.
Loving manager. Hello.
Ayan, oh, napakaganda. Anong tawag dito, Sir Jesie? Chaff cutter. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga chaff cutter natin, meron po tayo dito. Ano, madalas pong ginagamit to sa mga, nakita ko to sa mga sanga ng ano, ng mais. China-chop nila pangpakain. Ayan si Sir Jesie, oh. Nahihiya pa siya kasi ano, baka umabot daw ng 1 million views, ma-discover tayo. So yun lamang po, anong masasabi mo, Sir Jesie? Invite mo sila dito sa ating shop.
Open po kami Monday to Saturday. Tapos half day po ng Sunday. Gapula Enterprises. Visit niyo po kami.
Yon, Santa Lucia, Victoria, Tarlac po. Maraming salamat po.